Hi my friends! Binalikan namin yung resort na talagang maraming bumabagsak na kung ano-ano sa taas, sa puno. Naalala niyo yung pinuntahan ko. Kasama ko ngayon ang tropa, iLucasVlog, Joko Loco, Val Baliw, at Tax Adventures.
Pito ba talaga yung nawalan ng buhay dito?
Ah.
Tapos mga ilang seconds sinagot ng necro, pito daw.
Pito, sabi ng next.
Pito. Tapos kinilabutan ako, grabe kilabot ko nun.
Yun yung matindi din, nakakatakot.
Tapos yung parang pinapauwi na ako labas. Yun yung sinasabi sa necro, mga ganun.
Kaya ayoko mag-investigation.
Yun no. Tara, ngayon, puntahan natin yun.
Yun yung in-experience mo.
Matatakot lang ako.
Diba, ano na-experience mo dun ba?
Ha? Tangay, ayoko.
<laughs> Ayaw pa interview. <laughs>
Ayoko pa interview.
Para
Ayan mga tropa, nandito kami ngayon.
Parang di mo ko in-interview ah.
Kompleto na kami.
Paula the Explorer.
<laughs> Ano?
<laughs> Nag-solo ka dyan ba? Nag-solo ka dyan. Di ba nag-solo ka?
I Lucas Vlog.
<laughs> Solo ko dyan. Madami pa naman sana akong kwento kaso ayaw mo ko interviewin.
Si Paula.
So yun, self-reminder, huwag masyadong madaldal para hindi mababash, okay?
Nagre-report ko sa ano. Kanyang kamatuan na. Ayan,
Tahimik lang. Kinig-kinig ka lang, girl. Kaya mo yan.
Ay, kumakalabog dito sa loob.
bumagsak, oo. Oo. Yun yung kukuhanin natin.
Mangga. <laughs>
Mangga, mangga ba?
Mangga. Kumuha tayo ng mangga. Eh, may supot kami.
Super.
Ayan, tropa.
Starbucks pa to.
Ayan, oh. Supot ng mangga. Ayan, may Starbucks.
Ay, oo, may mga mangga.
Ayan. Oo,
Ay, ang dami nga oh.
Oh.
mamimitas kami.
Baka pwede na to.
Hindi na, doon tayo sa parami. Doon tayo sa...
Bago to.
Meron dito.
Hindi, ayan, ayan, parang laki nito.
Ito ba, no?
Ano? Dami. Ito, parang walang kakwenta-kwentang content na kilalabasan, ah. Ayan, oh. Ayan, oh, laki, oh. Laki ng bayabas.
Oh my gosh.
Bayabas mangga pala. Uy, Jukin, nasa yung supot.
Creepy.
Supot, supot, papa.
Pwede pahingi ah, ng ilang
Ayoko pasukin yung CR.
Mangunguha po kami ng ano. Ito po.
Social po kami, Starbucks po yung lagay namin.
O, lagayan po namin Starbucks. Ayan.
Ganun po kami ka.
Bilis! Ito pa, yung pinaliwanag pa kung ngayon gayon kami kapital. Wala na nga tayong pera. Dito na nga tayo ng pagkain natin eh.
Ano, pamukbang ba to?
O, ito pangkain natin, gaga.
Wow. Ayan. May mga kasama po ako ah. Ayan sila oh. Nangunguha ng mangga.
Oo.
Naglilihi ata si Val Baliw.
Huwag natin kuhanin na.
Pero sobrang ganda talaga nito noon. Sayang. Ito yung pulo. Grabe. Oh.
Teka mga tropa, kakat lang muna natin ito at mamimitas lang kami.
Parang gusto ko humiwalay sa kanila eh. Pero hinintay ko kasi yung investigation. Baka kasi may makuha sila sa investigation. Seryoso talagang kumukuha ng mangga sila, Val. Gusto talaga nila yung mangga. Ayan, kaya nag-cut video muna sila. At sila ay kukuha ng mangga habang tayo naman ay iikot.
Ay, guys, may
Gosh, look at that. Kung maririnig kayo maingay ha, may mga kasama kasi ako dito sa loob. Magkakasama kami, group kami.
Oo, nangunguha sa daliri. Yung mga mangga.
Ayan. So, bali, ibebenta namin sa labas.
Magkano mo ibenta?
Ano yun?
Wow, ito yung ano, oh.
Ha?
Punta natin doon.
Alin?
Tali, para sa inyo.
Silipin lang namin dito. Tara, Tugang Lodge.
Tali, at saka para kay Malu.
Kasama ko.
Nice.
Saka para kay Mike.
Ayan, oh.
Nice.
Para kay Mike. <laughs>
Nice. Lumalab life. <laughs>
Para kay Mike. Ay! <laughs> Ay, ito kasi, Tugang Lodge. Pao, ano, iwan mo natin sina Val doon sina Dax.
Oo.
Ito kasi, di ko to napasok.
Ay, pasukin natin.
Itong part dito sa ano.
Ito yung kinikwento nila na private.
Ito sa tabing ano. Ito yung slide.
Ano yung nasa ilalim ng slide water pump?
Oh, siguro. Ito.
Ayan, kasama ko po si Choco Loco. Ayan po, papasukin po namin to.
Ayan. Nagduo kami ni Paula the Explorer ulit.
Opo.
Para tingnan to.
Ah, okay.
So, pwede pala pasukin.
At may pool din nga talaga siya. Tama ang chismis. May sarili. Ay, ang lalim din ng pool ah. Ay, ang dami din kwarto. Oh, bukas. What? Ano ba?
Romanta siya.
Natatakot ako sa'yo.
Hindi.
Nakasabit sa kamay ko eh. Uy. Uy. May naglalakad.
Lalakad.
Sila ba yun?
Eh, ano lang yun. Oh, ito. Subukan natin itong pasukin.
Ano yung amoy na yun? Ang weird.
Oh.
Wow! Wow!
Grabe yan, no?
Grabe na yung alikabok ko. Sobrang kapal na. Dahil ang sabi sa amin, pandemic daw to tumigil ng operation. Dahil nga, alam naman natin nangyari lahat ng pandemic, di ba? Marami talaga nalugi. Akit ba tayo?
Oo.
Ganito rin itsura dun sa iba.
Hmm. Ay, iba din yun dun sa ano. Ito. Ano to? CR syempre. Ito ay kusina.
Doon, sana ito labas sa pool na to.
Oo.
Ah, okay. Ito yung pool na to. So, paikot lang siya. Abandoned Resort Tugang Lodge.
Yun yung pool niyo.
Malalim din to.
Malalim din to.
5 feet ba to?
Parang 6 yan.
Baka 6 na ito, no?
Mm. Kasi ikaw 7 ka, di ba? Eh pag umano ka dyan,
Oo, kasi ganun eh.
oo.
Lalaglagan lang ako. So ano?
Binabato-bato na naman tayo.
Anong pakiramdam mo?
Init.
Ito, pasukin natin to.
Ano yan?
Hindi, ano lang to? Room lang to eh.
Wala lang siya. Ganyan lang.
Room lang. May salamin. Eh,
Ito may kwarto. Uy!
kuryente. Pero wala, ay hindi, meron pa. Meron pang kable ng kuryente. So pag nag-ano ka dito, madidetect EMF.
Wala na yan.
Hindi, kuryente pa din, di ba? So pag ano mga tawag dito, madidetect pa rin.
Takot naman dun sa taas.
Oo. So
No?
tapos may nakatingin pala.
Ito. Uy, ano yun? Nasisilaw ako dyan sa ano mo.
Dito?
Oo, hindi ko makita.
Kaya nga eh. Makakasilong eh. CR.
Dapat yung ganito bilhin mo, hindi nakakasilaw.
Ay. Ano? Kasi ano eh.
Parang dito sila nagparanormal investigation.
Dito?
Mm. Nakakatakot eh. Uy, baka masaraduhan ako.
Ito dito.
Ano to? Oh?
May painting na.
Creepy. Creepy painting. Parang dito nga sila nagparanormal investigation. Ba't mo yun ano, mamaya sumara to eh. Tara na. Ang init dito, wag dito. I don't like the ano, the feel of it. It feels weird.
Ito yung Tugang Lodge. Weird ba?
And heavy. Yeah.
Kasi ito, yun yung inikot namin.
Uy.
Yun yung flashlight mo pa, oh.
Meron talaga dito kanina pa.
Ha?
Ayan dyan sila.
Yung flashlight mo dito.
Ano?
Dito, pinasok namin yung Tugang Lodge. Ayan, tapos paikot doon.
Ano yung ilaw doon?
Hindi, sa labas ata yan. Doon na yun sa Doon lang.
Ah, okay.
Parang ano, ano din.
O para kayo kayo.
<laughs>
Nagpabili kasi ng mangga. Kaya naghanap ako mangga.
Ah.
Lumalab light.
Hindi.
Oo.
Jubin, kunin mo yung bag natin.
Yung bag natin na Starbucks.
Dali, dito. Pinagpawisan ako, grabe ko.
Sobrang init doon.
Ayop sa init.
Sa loob, grabe.
Grabe. <laughs> Ang tindi.
Ayop sa init.
<laughs> Lahat kami pawis na pawis,
Teka, teka mga tropa ha.
Ay, tapos na kayo mag-breakfast sa loob.
guys. Parang kami naligo sa sarili namin pawis.
Si.
Wala. Sarado, binuksan ko.
Ito yung taas. 5% na lang ba?
Wala. Ang ipit yun.
Bakit hindi na nagcha-charge?
Hindi pala natin inakyat to.
Akitin ko.
Tapang ni Paula The Explorer, no?
Tagal na.
Na kami Paula The Explorer tulad ko sa mga ito. Sige,
Pinatawag ko kayong lahat.
si Paula.
<laughs> Si Mayor. <laughs>
Wala, yun po yan. Siya na lang bahala mo kaysa taas ayoko na. Ang init eh. Umakyat, kayo kaya. Eh, ako yung nasusuko. Oo.
Ay.
Mas mainit dito. Ano meron?
Simple room lang. Ayan yung bed niya. Ito, ano to? Ba't ganito? Ah, umusog na siguro yung cabinet. Huwag na dyan.
Ah? Pag-ano sana ko.
Ah, sige, bye-bye. Ang init dito.
Malay, patanugin dito. Yung REM pod natin. So, ayan.
Ay, puta.
Ha?
Kala ko may nakita akong gumano.
Sige nga, patunogin nyo na yung REM pod kung meron kasama kami dito.
Tara, ikot na daw tayo.
Hindi na naman tayo eh. Baba na.
Init.
Baba na, initan eh. Oo, sabi init. Ayoko na, ito na, ito na. Mainit, mainit.
Ba't kaya napakainit dito?
Grabe. Ah,
Di siya, di ba pag mainit daw parang elementals or hindi siya spirit, no?
parang ano eh, kung ano sinabi mo, ginayin lang.
Oh, sinabi mo kami?
Oo nga eh.
Kasi grabe talaga yung init. Parang nakakahingal na siya, nakakapagod. Kasi
Anong pakiramdam ko? Since malakas pandinig mo.
dinig wala, yung mga footsteps lang kanina. Hindi ako sure kung sila yun or ano.
Nila yun.
Pero marami yung footsteps.
Feeling ko yung iba din kasi mga dahon-dahon na ano.
Yun nga, yung parang natapakan na ganyan.
Ah, yun.
Yun, ganun naririnig ko.
Kakain na kami. Oo, balbaliw ko.
Hindi, marami na harvest ni Bal, oh.
Mangga, titira na rin. Tinitira ko lahat. Tirahin natin kung sino tirahin.
Ang dami yun.
Ano yung mga karunong.
So, ayan po. Kami ay pabalik na.
Ano na kami.
So, balik na kami. Na-satisfy naman ako dun sa paranormal investigation nila kasi ang daming beses tumunog ng ghost ball. Although magulo ha sa loob. Siyempre, kasama namin si Balbali. Magulo talaga pero sobrang playful nung naglalaro ng ghost ball.
Ayun, oh.
Talagang paulit-ulit niyang
Malalaglag yung ano.
Baka lalaglag yung mga
ginalaw Galaw.
Baka malaglag ka.
Pantik na naman dyan.
Wala pang nalalaglag pa na mga vlogger dyan.
Pag may lalaglag ako, unang-una.
Content, oo.
Wag.
Di ba komedyante ka ba?
Rekta hospital ka dyan pag nalaglag ka dyan.
Kanya.
<laughs> Mental hospital, ano?
Rekta! <laughs> Rekta!
Ano man nalalaglag?
<laughs> Mental hospital.
Tropa
Rekta sa
<laughs>
ha.
inyo,
Dito tayo sa isang sulok kasi wala tayong alam.
Naghihirap na po ako. Pasensya na po at ito, wala na po natulong sa aming sponsors.
Hindi natin nagigets. Ang nagets lang natin, may mangga.
<laughs>
Ayan po.
Wala po
Ang dami ah.
<laughs> May mangga sa Starbucks na ano, na paper bag.
Oo. Tugang Lods. Ano,
Dahil wala na raw siya makain.
Kawawa naman po kami.
<laughs>
Wala po, isa-isa po mga sponsors namin.
Grabe pawis ko.
Oo.
Uy!
Uy!
Uy! Ang dami!
Ang dami naman binagsak. Ay, sabi niya, gusto yung mangga, ha?
Ayun, oh, doon galing.
Oh my God!
Grabe. Kinabahan ako dun ah.
Mangga pala, sabi niya. <laughs>
Mangga pala, yan, para sa inyo.
Oh my God. Ay! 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 Puta! Sorry, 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 sorry. Uy, baka tamaan ako.
Binabato tayo.
Wait lang, yung ulo ko, baka tama.
Sabi, binabato kami Tugang Lods.
Nang babato.
Uy, sorry na. Seryoso.
Mukhang sabi lumabas na kayo.
Pero biro, narinig dyan naman.
Mukhang
Pero may nang babato.
Feeling ko nagalit.
na daw kami.
Kung meron man.
Ang ingay niyo pa, sabi.
Maingay daw kasi, tapos pinagbibiruan nila yung mangga, di ba? Oh my God!
Laglagan ng mga mangga Tugang Lods.
Ang dami, sobrang dami nung sobrang dami nung nagbagsakan mangga.
Hindi mo pati isa. Bagsakan talaga yung mga...
Oh my gosh! Grabe yun.
So, yan, Tugang Lods.
Totoo yung takot namin ah. Hindi kami nagdadrama.
Kaya ano na kami.
So ayun, okay naman.
Isarado ko na to, sabi ko yan.
Pumasok kami para mag-paranormal investigation and so far, kami naman na-satisfied naman kami dahil napatunog na paggalaw-galaw ang aming mga ghost balls.
Kasi,
Creepy lang talaga ng mangga. As in. So ayan my friends, ako po si Paula the Explorer kasama ang aking tropa, Val Baliw, Tax Adventure, Adventure Daks, Explores, Joko Loco, iLucasVlogs. Hinihingal po ako. Napagod talaga po ako. Ako po si Paula the Explorer. Mag-ingat kayo.
Pwede yung bata nakahubad yun, yung wala ng buhay.
So, nagpa-paranormal investigation sila. Manood lang tayo.
Tubig. Tubig?
Tubig.
Nalunod? Nalunod yung bata dito?
Sobrang init dyan.
Oo.
Iba yung init.
Grabe, iba yung init dito, no?
<laughs> Oo, iba talaga.
Iba yung pakiramdam dito. Umilaw umilaw.
Uy, umilaw.
Oh, shit. Huwag mo tutukan ng flashlight. Huwag mo tutukan ng flashlight. Umilaw yung ghost ball, ang layo. Walang hangin dito, ah. Ayun, oh.
Oh, umilaw, umilaw. Teka, teka, hindi nila makita.
Umilaw yung ghost ball.
Ulit, ulit. Take two, take. Ay, sayang.
Maraming salamat po.
Ay, umilaw ulit.
Ayan pa, ayan pa.
Ay, umilaw, umilaw.
Uy, hindi tumitigil.
Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin, kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, sa may malikhain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr.